So, pangitaa siya. Panahon sa linog, diin man siya. Mao na pangutana diha.
Gikwestiyon ni Cebu Provincial Ex-Officio Board Member Celestino Tining Martinez ang pagka-missing in action ni Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Colonel Dennis Pastor ug ang mga kadagkuan sa Provincial Engineering Office atol sa nahitabong 6.9 magnitude nga linog sa amihanang bahin sa Sugbo niadtong September 30, 2025.
And I think the governor should ask him. Because
Kini paagi sab sa pagklaro ni Martinez nga dili si Governor Pamela Baricuatro ang iyang gipasabot atol sa iyang privilege speech
I'm waiting for the budget because the budget.
Life-threatening work.
sa session sa Provincial Board ni adtong unang mga semana human sa linog.
Yet they never hesitated to serve. From
President has been there twice already. But then, I mean, I'll just be straightforward. I have not seen my friends from the provincial government. I'm not talking about the governor, huh? Colonel Pastor is, I think, the head now of DRRM. I've been looking for him. I'm not looking for the governor. I've been looking for him. So, pangitaa siya. Panahon sa linog, diin man siya.
Sugyot ni Martinez kang Pastor nga unta gahinan niya og saktong pagtagad ang probinsya sa panahon sa katalagman, ilabi na nga in evaluation ng ilang departamento sa umaabot nga budget hearing.
Giitsa lang ni nako so that he can be prepared because sooner or later, mag-budget hearing na biya mi. So, practically the board is waiting to review the budget, and part of it will be the budget for the DRRM funds. Nga unsay mga pagkahimuon as far as rehabilitation, unsay mga preparations. Because if you're going to ask a budget from the board, you better show us that you're doing your job.
Sa pagkutlo niining balita, gisuwayan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha sa komento nilang Pastor kabahin sa mga alegasyon ni Martinez apan sa pagkakaron nagdumili pa kini sa pagluwat og pamahayag.
Sa earthquake. Because if you're going to ask a budget
Sa laing bahin, nagkanayon si Martinez nga sa padayon nga pagbangon sa amihanang Sugbo, mas maayong susihon sab sa naumol nga Combati Task Force ang mga pasiunang tabang sa mga nasudnon ug lokal nga ahensya sa gobyerno. Asoy niya nga kini aron dili magduplicate ug mapaspasan ang pagbarog pagbalik sa mga apektadong Sugboanon nga nabiktima sa linog. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.